Karon guys, hapon sa tanan. Ako tudlo sa inyong strito. Unsaon, mabalaan niya ang sakit ating kuya ulo tulag bunso. Karon may agi bugan. Para mabalaan ninyo inyuhang masakit. Karon guys, tudlo sa inyo ha. Pakatawa lang ni ako guys ha. Inyong bugan, magsingot, oto ninyo. Nya, ng tilawan. Nagparat na guys, kasabot na U T I. Taas uric acid. Yeah guys. Kung tamis inyong bugan, pasabot, taas yung ka sugar. Ngay kay diabetes. Yeah guys, aslom po di mo bugan, naka hyper acidity. Taas kayo ka high guys. Unya, kana tuloy sagol, tamis, aslom, o parat. Bot si pasabot! Walay kay, walay ligo-ligo. Mana tamis yung bugan, o parat, aslom. Unya guys, di po natiliwan yung bugan, wala na ko labot. Salamat guys sa pagtanaw, sa akong pagkatawa, sa akong video. Daghang salamat. God bless sa inyong tanan. I love you all.